Sa isang tahimik na baryo ng Mansulang, nagmula ang kwento ng isang inang nagngangalang Elsa at kanyang anak na si Nina. Sa kanyang kabataan, si Nina ay kilala bilang isang pasaway na dalaga, ngunit isang di inaasahang pangyayari ang nagbago sa kanilang buhay. Habang nagtatalo ang mag-ina sa tabi ng kalsada, nangyari ang aksidente na nagdulot kay Elsa na mawala ng paningin. Ang kanyang pagkabulag ay naging saksi sa pag-usbong ng pagbabago sa buhay nila. Sa gitna ng kanilang lungkot at pagsisisi, nagsimula si Nina ng pagbabago sa sarili. "Hindi kita kayang tingnan sa mata, Nay," bulong ni Nina sa kanyang inang si Elsa. "Kasalanan ko ito. Hindi ko maipaliwanag ang sakit na nadarama ko. Patawarin mo ako, inay." Sa gitna ng pag-iyak at pagsisisi, sinimulan ni Nina ang pag-aalaga sa kanyang ina. Naging masunurin at maalaga siya, nagbukas ng bagong yugto sa kanilang pagsasamahan. Sa bawat paglakad, ang pag-usbong ni Nina ay nagdadala ng liwanag sa mundong tila sumasabog sa kadiliman. Habang nagtatagal, nag-iba rin ang pagtingin ni Nina sa kanyang sarili. Mula sa isang babaeng puno ng galit at kapabayaan, naging mabait at mapagmahal na anak si Nina. Ngunit sa kabila ng kanyang mga pagbabago, may masakit na pagsubok na dumating sa kanilang buhay. Habang naglalakad si Elsa kasama si Nina, biglang nadama ni Elsa ang matinding sakit sa kanyang dibdib. Hindi na niya kayang lumakad at naiwan siya Nina na nakahandusay. Dali-dali siyang nagtakbo papunta sa kanyang ina, ngunit sa pagdating niya ay tila nasa kakaibang lugar na ang kanyang ina. Ang puso ni Elsa ay tumigil na at napagtanto ni Nina na wala na ang kanyang ina. Sa kabila ng kanyang pagbabago at pag-aalaga, ang pinakamamahal niyang ina ay nawala na. Ang lungkot at pangungulila ay bumagsak sa kanyang puso at naisip niyang sumuko sa lahat ng kanyang mga pangarap. Nang buksan ni Nina ang mga liham at alaala ng kanyang ina, napagtanto niyang hindi pwedeng mawala ang inspirasyon at pag-asa sa kanyang puso. Sa kabila ng pagkakawala ng ina, nagsimula siyang muling bumangon. Dala ang mga pangarap ng kanyang ina, nagpatuloy si Nina sa pag-aaral at nagtrabaho kahit ito'y napakahirap. Sa paglipas ng panahon, natupad ni Nina ang pangarap ng kanyang ina na maging guro.
Ang pag-usbong mula sa dilim ay nagbigay daan sa tagumpay. Ang mga batang tinuturuan ni Nina ay napupunan ng pagmamahal at inspirasyon na nakuha niya kay Elsa. Ang kwento ni Nina ay nagiging inspirasyon sa marami, nagpapakita na sa kabila ng mga pagsubok at pagkawala, maaari pa ring magtagumpay at mangarap ng mas mataas. Ang pag-usbong mula sa dilim ay nagdadala ng liwanag at pag-asa, at sa puso ni Nina, ang pag-ibig ng kanyang ina ay patuloy na nagliliyab. Ito ang Jellzi T V, hanggang sa muli. Paalam!